Maraming salamat sa inyong lahat, pero ang uh, talagang pasasalamatan natin ngayon, bukod siyempre sa mga kasama sa Puso, bukod sa mga iba pang kasama sa Land Management Office, uh, sa barangay, yung mga tumutulong po sa atin, eh, hindi na ako mag-special mention ha, pero ang talagang kailangan natin pasalamatan ngayon, ang ating abogado na magbibigay sa atin ng libreng notaryo. Kaya, alam niyo po kung bakit? Kasi nung, nung una, di ba, hindi naman ito kasama sa usapan natin. So, nagtanong lang po ako dun sa attorney natin. Sabi ko, attorney, kung magpapanotaryo yung mga taga-Ismar, nasa magkano po ba yon? So, nagsabi siya sa akin ng amount. Nagulat po ako na ganun pala kamahal ang magpanotaryo para sa uh, para sa kontrata natin. Ano, ano ulit, lease purchase agreement. Lease purchase. Mal- malaki-laki pa rin pala yun. Medyo mahal pala magpanotaryo pag ganun nga, depende pala sa halaga ang i-charge sa atin ng uh, abogado, no, ng notaryo. Kaya sabi ko, gawa tayo ng paraan, sagutin na rin ng L G U ang uh, pagpapanotaryo natin. Kaya kumuha tayo ng isang abogado, pwede nyo na lang po siyang tawagin na Mang Torny. Kaya nandun po si Mang Torny sa likod. Pero huwag kayong mag-alala, uh, totoong notaryo po yan. Ha? Baka pag tinignan nyo siya, baka magduda kayo ng konti. Hindi po, huwag kayong mag-alala, totoong notaryo po yan. Hindi, kaibigan ko po yan at nakasama rin natin sa City Hall at uh, siya po ang ano natin. Ha? Uh, Mang Torny, maraming maraming salamat. Mabuhay ka. God bless you. Ha? At uh, muli po sa inyong lahat, salamat sa inyong tulong at kooperasyon. Hindi po ito mangyayari kundi sa tulong ng uh, mga samahan natin, ng uh, H O A natin, at ng bawat isang residente. So ngayon po, meron tayong three hundred. So i, parang gagawin two batches muna para hindi naman sobrang haba ng pila. Hatiin natin sa dalawang batch. Uh, pero wag naman po mag-alala, yung pangalawang batch, babalik po kami dito <laughs> para, para sa kanila. Ano? So, uh, yun lang po. Tanong ko lang po sa puso kung paano ba yung ano natin. Baka pwede naman po bumalik na lang yung iba kung ano, kasi baka mahaba-haba po ang ano natin. Sige, ayusin na lang po namin. Ha? Pag-usapan lang namin kung paano para di na mag-antay ng matagal. Iba, baka pwede umuwi muna o ano, kasi uh, kaysa dito ako yung mag-antay ng ilang oras. Ano, kasi ilang proseso din. Ah, may talakayan din pala tayo. Ayun, okay, may talakayan din pala para at least habang nag-aantay. Maraming maraming salamat. Di na po ako magtatagal dito para dire-diretso na po ang ating pagpapanotaryo at ang ating talakayan. Pero muli po, salamat at congratulations, Ismar Kalawaan.
Okay po, so hingan din po natin ang mensahe si Konsehal Simon Tantuco.
Maraming salamat po sa Puso, uh, kay Mayor, and of course sa chairman natin sa L A D C, Konsehal Kiko Rustia. Magandang umaga po.
Okay po, muli, palakpakan po natin ang ating mga panauhin, ang ating uh, ama ng lungsod ng Pasig at hindi rin po magtatagal dito sa atin at uh, ang ating proyekto talaga ay notaryo at talakayan para sa pagpapatuloy ng hakbang-hakbang kung ano ang ating gagawin na pagpapaunlad, progreso dito po sa homeowners ng Ismar. So muli, palakpakan natin ang ating uh, ama ng lungsod, Mayor Vico. So nandito na po si Attorney Aison Garcia. Uh, ibibigay po natin sa kanya ang mikropono para po simulan ang mga hakbang-hakbang kung paano po yung ating uh, gagawin matapos pong manotaryo na, papapasain nyo na yung kontrata, na kayo na po talaga ang tunay na nagmamayari ng lupa at bahay ninyo. No? Hindi na po maaagaw ng sino man yan. Once na manotaryo na yan, genuine na kontrata na sa pagitan ng Lungsod ng Pasig at ng Homeowners Association at ng inyong mga beneficiary. So, uh, papaliwanag muna ni Attorney uh, Aison Garcia yung mga ilang pangkahalagahan para po magkaalaman tayo kung ano pa po yung mga susunod na hakbang na gagawin po natin. So malinaw po mga kasama, matapos yun, pwede rin po kayong magtanong para po sa karagdagang linaw pa. Attorney Aison?
Magandang umaga sa lahat at uh, congratulations sa ating lahat, no? Naabot natin itong uh, yugto na to na magkakaroon na tayo ng sariling uh, lupa at uh, pabahay, no? Uh, sa pamamagitan ng Community Initiated Housing Development Program. Ngayong umaga na to ay isang bahagi lang po para Uh, patibayin yung ating uh, kasunduan para sa pagkakaroon ng lupa sa inyong uh, pamamay-ari. No, so yung pipirmahan po ninyo ay Lease Purchase Agreement. Uh, naipaliwanag na ito dati. Uh, ito po ay isang agreement kung saan hulug-hulugan po natin ang uh, lupain at uh, meron pong mga kailangan po tayong Uh, obligasyon na gawin.
Unang-una po ay kailangan po nating ayusin ang pagkakapwesto ng mga uh, bahay natin at uh, open spaces. So magkakaroon tayo ng participatory master planning. Ibig po sabihin nun, lahat po tayo ay meron pong uh, ambag doon sa ating plano para sa pangkalahatan. Kasi papagandahin natin yung lugar. At uh, para lahat po ng uh, pangangailangan ng community ay matugunan. Lalong-lalo na mga seniors. No, yung mga seniors, kailangan po uh, mas um, maliwanag at maluwag na mga lugar. Kailangan po nating isa sa alang-alang sila. Okay po yun? So isang, isang kondisyon yon ng ating kontrata. Pangalawang kondisyon po ng ating kontrata ay magkakaroon tayo ng H O A, no? Organization. Ibig sabihin po nito ay magkakaroon po tayo ng pag-aayos ng ating mga organizations. No? Um, may mga obligasyon po sa H O A, alam po ng ating presidente, kailangan po nating um, masunod yon, no? Um, ibig sabihin po nito ay magmi-meeting po ang H O A para po uh, maayos yung mga uh, usapin ng organisasyon. Okay po? Pangatlo, yung pagbabayad <laughs> ng ating uh, uh, hulog-hulugan. Yung pagbabayad po ay naayon po sa ating kakayahan. So bawat isa ay nag-submit po ng kanilang um, ano po yung kanilang income, ano po yung pinagkakakitaan, at aayon po doon yung ating babayaran. So merong five years, merong ten years, merong uh, twenty years. No? At uh, kung gusto nyo pa, pwede pang palawigin, <laughs> twenty-five years. Uh, depende po sa ating kakayahan. No? Yung iba kasi, kaya ng biglain ng bayad, pwede po yun. No? Naayon po yun sa ating um, lease purchase agreement. Tapos, magkakaroon din po tayo ng Home Improvement Program. Ano po yung Home Improvement Program? Alam po natin yung ating mga bahay ay baka gusto nating patibayin at uh, pagandahin. So meron pong programa ang city under sa Ordinance seventy-six na pwede tayong mag-loan for home improvement.
Pwede nating pagandahin ang ating uh, bahay, pwede nating dagdagan ng kwarto sa second floor, third floor, basta kaya, kaya ng structure. So papatibayin na hindi na po siya uh, guguho kapag lumindol, hindi siya masusunog, at hindi siya liliparin sa bagyo. Mahirap naman, no? Liliparin, wala na tayong matitirahan. At alam natin yung sunog ay malaking uh, pinsala yon. Kaya po, papatibayin ang mga bahay natin para hindi po masunog. So, meron pong programa yung city niyan. Kasama po yan doon sa Community Initiated Home Improvement and Development Program. Malinaw po. So, yung mga yon, isang package po. So, yung pipirmahan nating kontrata, nakapaloob po doon yung mga kondisyon. Susundin po natin yon bago po magkakaroon ng final na paglilipat ng pangalan sa titulo po. So meron pong magkasunod ito na absolute deed of sale. Kasi ito conditional. May mga kondisyon. Ang mga kondisyon na yon ay para po sa ikaganda, ikagaganda ng ating komunidad. Malinaw po? So, may mga katanungan? Kasi yung ating uh, um, notaryo ay uh, gagawin na natin pag okay na po kayo. Kasi ito po ay pagpapatibay ng ating kasunduan. Gusto ko lang po linawin muna bago kayo uh, notaryo ay ito po yung inyong papasukin. Ito po yung inyong papasukin. Una po, magkakaroon tayo ng pag-aayos ng mga kalye at master planning. Tutulungan po tayo ng ating partner. <laughs> Nandito po yung F D U P. Uh, palakpakan po natin sila. Uh, nag-observe po muna sila sa atin ngayon. No? At uh, mamaya ay uh, iikot po sila sa lugar para po tingnan yung ating uh, community. Dahil very challenging po ang manirahan sa isang um, community na maraming bahay. No? Kaya po, aayusin po natin, hindi natin iiwanan yung mga uh, tao uh, sa kanilang uh, kalagayan. Okay po? Maraming uh, salamat. Um, kung meron po kayong katanungan, nandito po kami ni Kanoni para po mag uh, uh, sumagot, no, para sa inyong katanungan.
Ay, sige po. Pa- Lapit lang po para marinig niyo po. Happy birthday po sa ating laking lupa.